Nilagay sa sa box, si Hiwaga nakita mo.
Ah, ay nagkita na kayo?
Di ba may event kami sa ano kagabi, sa sa Chic, di ba ilaunch ko ng Chic? Yung big Pasig.
Oo, big.
So, di tinawag ko sa stage sa si Rosmar.
Ah.
May regalo pa daw, sabi sa akin ni Rosmar, may sorpresa pa kami sa'yo.
Ah.
So, di umakyat pa, nakabox, tulak-tulak. Akala ko naman freezer.
Ah.
Diyos ko, nung binuksan si Hiwaga pala yung laman. <laughs>
Sige, nagharap na kayo.
Nagkita kami. Na nasa event kagabi. Si Hiwaga.
Ano po masasabi niyo kay Hiwaga?
Ang ganda niya.
Ah,
Perfect.
Oo, kasi nagme-makeup talaga siya.
Nagulat na ako, ang laki ng flower dito, oh.
<laughs> Oo.
Tapos naka, naka-violet siyang buhok. Mm, laban. Bagay pala si Hiwaga talaga.
Sabi niya customer.
Maraming salamat po.
Sponsor.